Gawa sa ano ang anklet?
Stone at saka shell. Ito, mouth shell naman siya.
Ayan, para malaman kung kakaskas ba ang kulay o hindi.
Nag-powderize siya.
Ayan.
Pag once na ginanito, parang bumabalik siya sa normal.
Wala. Bumabalik siya sa dati. Ayan.
Madala ta conditioner ko maligo ta to.
Ha?
Madala ta conditioner ko maligo ta to.
Uh-uh.
Ano lang ko ako na plastic.
Ayan. Hi guys! Good afternoon. So today, we are going to Ilig-Iligan Beach. Dapat kanina pa, kaso kasi naabutan kami ng ulan. Pero ngayon, okay-okay na kasi humupa na ang ulan. Ayan, humupa na. Kaya ready na kaming umalis. Tama?
Yeah.
Nandito ang daan, papunta ang Ilig-Iligan Beach. <laughs> Lapit-lapit mo. Sa piyak niya.
Ow!
Itong pag-atong din ko anaton. So, nandito na kami sa Ilig-Iligan Beach. Kaso, ibang area or ibang daanan ang tinuro sa amin. So, ayan. Ilig-Iligan Beach. Pero, mas maganda yung, ayan, oh. Ayan, Ilig-Iligan Beach yan dyan. Pero, mas maganda kasi ang daan sa kabila.
Baka may sakang buhaya sa
So, ikot tayo, doon tayo sa kabilang daanan. Chicago pa daw, dapat may mga
Mm-hmm. Yeah, yeah, yeah. Imagine if you swim there.
Wala kasing init. Puro galom, ayan. Kaya ito lang ang makikita.
Tama na tayo. Ano na tawag no?
Ang ganda.
Sky...
Ha?
Sky...
So, gusto ng kapatid ko maranasan yan, oh. Ano na siya ni, nang
I wanna do that too.
nalipat ako. Na-experience ko na na dati.
Can I do that too?
Ganda dito sa Ilig-Iligan, oh. Kasi relax lang yung tubig. Hindi siya ganon kalakas kagaya doon sa amin, sa Diniwid. Habagat kasi doon sa amin.
Ma, what does the yellow and red flag say?
Means, uh, you're allowed to swim.
Okay.
Tapos, ayun naman ang mga nagya-yacht party. O, ayan. Mga nagya-yacht party yan sila. So, yan ang yacht party. Sa yacht party naman, mas maganda marami. Yung iba dyan, kapag may mga pumupunta dito sa Boracay, tapos gusto nila mag-yacht party, tapos konti lang sila, pinagjo-join sila sa ibang group. Kasi mas masaya pag marami. Yan. Dito, makikita dito ang K-hole. Ayan oh, sa pinakadulo. Oh, yan. K-hole. Kita siya, diba? Ayan. Tapos dito, yung buhangin niya parang brown or siguro dahil basa. Napansin din ng kapatid ko. Pero may mga side naman na parang puti siya. Welcome to Ilig-Iligan Beach, Boracay. Ne! Hi! Ayan. May mga building din yan, oh. It's either house or hotels. Tapos, ayan naman yung mga single. Ayan, para sa mga uh, walang sasakyan. Tapos, uuwi na. Ayan.
Ma'am.
So, meron din ditong souvenir. Yan, mga anklet.
Yan.
Gawa sa ano ang anklet?
Stone, real stones.
Stone at saka shell. Ito, mouth shell naman siya.
So, ang anklet nila gawa siya sa stone at saka sa shells.
Sa
This one, stone.
shell. Philippine jade yan.
Ay, really?
Ayan.
Yes. And this one is turquoise.
Ayan. Daming pagpipilian. Magkano yan, ga?
Yung ganito, ma'am, seventy-five lang po.
seventy-five. Asan yung, ano ba yun?
Dikit.
Yung one hundred tatlo? Ano yun?
Ay, yung three for one hundred, ma'am, wala dito yan, ma'am.
Ah, okay.
Sa front beach po, meron.
Sa front beach lang siya. Ayan.
Kasi sa amin dito, dikit-dikit talaga siya.
Ah, okay. Ito ang uso ngayon, oh.
At saka, And instead of white, mga necklace, opo.
Yung mga ganitong necklace, oh.
Yung ganyan, one hundred siya.
Ito ang uso ngayon. Mm-mm. Meron din siyang hair braided, oh, na nagpapa-hair braid din siya.
Oo. Hair braid.
Ayan. Dito lang yan sa Ilig-Iligan Beach.
Ilig-iligan Beach. Ito, ma'am, oh, yung mga nagpasi.
White ani?
Ito, meron white dito, oh.
Hindi, namin ko white bala mo court instead of white ani na dark color tani.
Ayan. Ayan, oh. May mga naliligo na, oh. Mas relax kasi ang alon dito. Hindi siya ganon kalakas.
Nang dark na tani instead of white, diba white yung board? Opo, ma'am. Roxas City, hindi siya taga dito.
Right.
Ah, nagabakasyon siya din. Kaya bakasyon. Ay, wala pa kaya kadto sa Ilig-Iligan.
Ah. Ara, makita mo man ang keyhole, di ma'am.
Gani, kahapon ara kami da, tas ang balko dumars man nami diya nga area, ha.
Keyhole. Oo. Mahipos man niya, ma'am. Oo. More on niya gasti, ma'am, mga foreigner.
Adiri nga side.
Oo, mga side, iya nga side, maraming foreigner dito. Ay.
Bumili kami ng kapatid ko. Ayan, oh. Bagay ba? Abe, ne. Ay, bagay ni.
Oh, ganda niya, oh.
It's cute.
Pearl naman siya, pearl.
So, mayroon ako nito sa bahay. Nandun sa C R.
Real pearl.
Oo.
It's a real pearl.
So, tinanong ko kung kaskas ang ano nito.
Huh?
Kasi meron kasi sa mga online, kapag bumili ng ganito, oh, tapos natatanggal talaga
Oo.
Kumukupas.
Opo, ma'am.
ang kulay niya. Halimbawa, ganito siyang kulay, natatanggal. Kaya tinanong ko.
Siya ya hindi oh.
Opo.
Kay makinis ah.
Oo.
Kay ang fake one, pag minuna mo, gas-scratch na iya.
Ganito. Oo, ganito.
Ayan, oh. So, ganyan. Para malaman kung kakaskas ba ang kulay o hindi.
Nag-powderize siya.
Ayan.
Pag once na ginanito, parang bumabalik siya sa normal.
Wala.
Bumabalik siya sa dati.
Ay, that's a
Ayan.
O, diba?
Siya din
real one.
Oo.
mismo ang may gawa. Ikaw may gawa, gano?
Ah. Opo, ma'am.
Ayan. So, sariling gawa niya.
Oo.
Nag-aaral pa siya.
Normal lang yung mga ganyan, ma'am, oh, kasi
Ayan.
Oo.
may mga ano, opo.
Iya na iya, iya na tubo.
O, diba?
Oo.
Ang ganda niya.
Cute. <laughs>
Diba? Nagpa-powderize siya.
Mm-mm.
Basta gusto ko siya, day.
Tad na siya ng ano, ma'am, bumabalik pa rin yung ano.
Nami siya, no?
Mm-mm. Kay real siya, ya.
Nami siya.
Tik lang siya. Siyempre, hindi ko naman sabihin na real.
Ah, hindi siya real. Oo. Yes, yes, yes.
Pero yung mga ganito, oh.
So, wala ka pearl na real one. Tani may pearl ka. I mean, tani may ganito kang
Meron, ma'am.
May hikaw din kasi siya, oh.
pearl.
Meron din dito, oh.
Ayan.
Sa
Ay,
Marami siyang
ilalim. Ay,
sorry.
hikaw.
okay lang yan, ma'am.
Mm.
Na ano ko din, ma'am, eh. Ito, meron din, oh.
Ay, may iba ka pa pala, oh.
Yan, pearl.
Ah, walang dangling na pearl, B.
Ayan. It, ito yung mga magaganda, oh.
Wala, ma'am. Pangit pag ginawa eh, ng, ano, ma'am?
Kasi ito kasi, oh, totoong pearl kasi to, guys.
Opo.
World are you?
Mas
Totoong pearl yan.
Day, how much naman ang earrings mo, be?
maganda talaga to.
Depende din po sa size, ma'am.
Hmm. So, ang presyo niya ay depende sa price, sa, sa
Small one.
Opo, sa size.
size. Ayan. So, nakadepende sa size yung mga premium, ay premium, yung mga
O, yung,
Prices.
prices niya.
opo.
Ayan.
Cute, cute.
Pero yung ganito talaga namin, ma'am, di talaga nagbabago yan.
Ayan.
three fifty talaga.
This one,
Mm-mm. Sa size kasi, ayan.
Oo, sa size.
So, kapag ganito kalaki, one fifty.
one fifty.
Oo.
Ayan, one fifty. Tapos, yung mga ganito kalaki is
Let me try it.
three fifty talaga.
three fifty.
Oo.
Ayan.
Ga-fade ni iya, ano, beb?
Tunay na yata.
Yes, still.
Tunay, no?
Sterling silver po.
Ah, ang iya nga stainless.
Yeah.
Oo.
Ah, silver siya.
No, I wanna swim now.
Let me try. <laughs>
Gan eh, ano man din ako ganyan, ma'am. <laughs> Kaso bawal sa school yan.
Eh, ah, yes.
Ay, oo.
Oo.
Bawal ma'am, be. Kung gusto.
Abe, kuang bok, oh, di ba manami siya?
Bongga.
Nagbagay siya sa kulintas mo ni gali.
<laughs> Ay, kay match da, yan. Bal ko nga ni peach.
Ay, simple ah.
Hilig sa picture, ma'am.
Ayan. Maganda siya ni.
Gusto mo?
So, mayroon din siyang pearl na kwintas with bracelet na siya. Pag mamaniga, tigpila man eh.
Yung pinakababa na, ma'am, one eight.
one thousand eight.
eight hundred.
Ah, one thousand eight hundred.
Set na siya.
Opo, set na siya, ma'am.
Ah, so set na siya.
Kay real pearl na yan, day.
Necklace tsaka pearl. Kag ano siya, pearl gid siya, abi.
Opo. Opo.
Real.
Necklace tsaka bracelet, one thousand eight hundred.
Kag tunay siya mo.
May mababa pa yan, ma'am, pag sure talaga nga bibili na po.
Bibili.
Opo, meron pa pong discount.
Ah, may mga boxes pa gani. Oh, eh ano na nga ra sa box ga?
Opo.
Set naman natin ay bracelet,
Mga set, bracelet, earrings,
Ay, look oh.
earrings.
singsing, at saka necklace.
I like this one.
Cute.
<laughs> Ay, sorry.
Ay, ala.
Okay, pwede niyo naman buksan to, ma'am, oh.
Ano tong sa mga box? Ano tong sa mga box ga?
Ikaw, Yaday. Ay, akon iniwa.
Box sabi ko.
Akon ini.
Ah, ma'am, sayo-sayo na. Ito, same din.
Ay, ni oh.
Same din dito.
Eh, ano tayo, ano?
Maganda pang regalo.
Ti ni tigpila ni?
Yung ganyan, ma'am.
Oo, pila na siya.
Yung ganyan, ma'am, one five talaga siya.
Set.
Ah, ano na siya, bracelet?
Opo.
Yeah, it's
Ay, ang ganda niya.
Bracelet.
bracelet.
Ano ning iyang ano, stainless or silver?
Sterling silver, ma'am.
Sterling silver.
Sterling silver.
So,
Pero hindi din ako makasure, ma'am, na
Pag sinabing sterling silver, ano yan? Kupas ang kulay niya or
hindi ko din masabi, ma'am, na ano.
hindi siya sure nga ma-fade siya.
Oo, syempre, ma'am, pangit din na sabihin namin sa'yo na hindi nag-fade tapos nag-ano talaga siya, oo.
nag-fade pala siya?
Pero
Okay.
Mas mag...
ang iya pinaka-highlight is the real pearl.
Nami pala siya ni.
Oo.
Real pearl. That's
Mm, nami siya.
Meron ding ano, oh, try
set.
Kasamang ring, bracelet,
Necklace.
necklace,
necklace, and earring. O, diba?
earrings, maganda pang regalo.
Bongga, day.
Sa halagang magkano to?
one five po.
one five, ayan.
Set na siya lahat.
Tiya, oh.
Dito lang yan sa Ilig-Iligan Beach. Hanapin nyo lang si
Catherine.
Catherine. Ayan siya.
Opo.
Nag-aaral siya.
Dito lang naman kami, ma'am.
Ayan. Anong grade ka naga?
Cute.
Pa third year college, ma'am.
Ay, na siya.
Oo.
Oh, ganyan talaga.
Ah, college. Ayan, si Catherine. So, siya ang may gawa nito.
Pag may, may pasok na ako ngayong pasukan, ma'am, ngayong August five.
Ah, itry bala day galitas i-picture mo
Ah.
Ito, ma'am, oh.
sa akon. Ang una tabi.
Ay, okay lang man eh. Kung di na siya pa-uklawon, okay, makita na siya.
Tanggalin muna natin to.
Wala ni, oh, ka-cute ni.
Ay, mas maganda, ma'am.
Bailuhan ta ito, oh.
Ayan. May singsing, may kwintas, may hikaw.
<laughs>
Ang ganda. Manami siya ni.
Oh.
Diba?
Oh.
Mm, manami siya.
Oh. <laughs>
So, bumili kami ng kapatid ko nito. At nabili niya rin ang hikaw tsaka necklace. Ayan. And my son is down there.
Very limited water.
Ayan. Pumunta kami dito dati. Mahilig ako mamulot ng mga sigay-sigay. Alam niyo yung sigay? Wait lang. Maghanap ako. Tapos, papakita ko sa inyo kung ano yung sigay. Sigay kasi ang tawag sa amin.
Aga pa day. Ato na gimo sa aga pa. Aga pa. Day. Oras. Aga pa na guys.
Nagyayaya ang kapatid ko bukas daw ng umaga. Balik daw kami dito. Gusto niya dito. Wala akong makitang sigay guys. Iba-ibang bato ang nakikita ko. Iba-ibang kulay. Ito oh. Ayan oh. Mga iba-ibang kulay lahat. Ayan. Wala yung sigay. <laughs> Basta sigay kasi ang tawag sa amin. Kahit dito sa tubig, ang dami iba-ibang kulay na bato oh. Ayan oh, ayan. Kita nyo yan. Ang daming iba-ibang kulay na bato. Maganda dito kasi yung tubig talagang malinaw. Napakalinaw ng tubig. Crystal, crystal clear. O diba? Kita nyo ang paa ko. Ayan. Napakalinaw kasi ng tubig dito. Balak ko pa sana sila dalhin sa mangrove farm. Kaso ba, pareho na silang basa oh. Ayan oh. Ayan, just swimming na silang dalawa. Paano pa kami makapunta sa mangrove nito? Ayan. O, diba? Sige. <laughs> Hindi ako makaswimming kasi dala-dala ko ang camera ko. Kaya hindi ako makaswimming, pero okay lang. Bantayan ko na lang sila dito. Maganda dito guys, kapag pumunta dito, kailangan may sasakyan ka o kaya may service na e-trike para kapag um, kahit gaano katagal na gusto mo magstay dito, may e-trike na maghihintay sa inyo. Kasi mahirap kasi dito na kapag wala kang sasakyan tapos wala din kasing e-trike dito, yun ang mahirap. So like sa amin, may motor naman kami, kaya okay-okay lang. Pero yung sa iba na kapag gusto pumunta dito, kailangan talaga may sasakyan. Malayo na kasi ito sa D'Mall, malayo na siya sa station one, two, and three. So kailangan may sasakyan or may service kapag pumunta dito. Ganon. Enjoy na enjoy silang dalawa. Oh, sige lang, enjoy lang kayo dyan. Manood lang ako dito. <laughs> Ayan, oh. <laughs> May binabalak tong anak ko sa tita niya, oh. <laughs> Ah, sabi na eh. <laughs> Dito naman na side, may mapapansin kayong flag. Yellow siya. Siguro ibig sabihin pwedeng maligo. Kasi walang anong, wala naman naka ano dyan. So, ibig sabihin pwedeng maligo. Dito naman sa kabila, ayan, may flag siya na yellow and red. Diyan naman yung bawal maligo kasi ang daming bangka na nakapark. So, bawal maligo dyan na part. Dito lang, ayan, yung mga walang bangka, ayan.
Uuwi na kami guys. Babalik kami bukas ng umaga. Bago umulan. Medyo gaambon kasi ulit. Sana bukas may konting araw na.
Ay, sus.
Para mas maganda, no? Mas maganda pag maaraw talaga.
Video.
Ah, may hotel and restaurant. Hotel and restaurant pala siya na hindi siya balay. Ayan ang hotel. Ayan, oh, pwede mag-dine in, oh.
By one take ko, no?
Sa inumin.
one P M to five P M every day.
Ayan. So, may buy one take one sila na cocktail. And meron din silang foods.